Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo, sa bayan ng Santa Catalina, isang engrandeng binyagan ang ginanap para sa anak ng mag-asawang Cesar at Marites. Halos buong baryo ay imbitado at lahat ay masaya sa okasyon. Ngunit sa kabila ng kasayahan, may isang bagay na bumabagabag sa ilan sa mga matatanda. Ang misteryosong ninong na dumating sa binyagan. Siya ay si Ninong Ramil. Isang matangkad, matipuno, at labis na kaakit-akit na lalaki ay agad nakatawag ng pansin. Walang babaeng hindi lumilingon sa kanya. At kahit ang mga kalalakihan ay tila nabighani sa kanyang presensya. Makinis ang kanyang balat, matalim ang kanyang mga mata, at tila may mahika sa kanyang tinig kapag nagsasalita. Ngunit sa kabila ng kanyang kagwapuhan, may isang bagay sa kanya na hindi maipaliwanag ng karamihan. Sino nga ba ang ninong na yan? Hindi ko siya nakita noon dito sa baryo, bulong ni Aling Loida sa kanyang kapitbahay. Ang sabi ni Cesar, matalik niyang kaibigan mula sa Maynila. Pero bakit parang hindi tumatanda ang mukha niya? Parang wala man lang bakas ng paglipas ng panahon, sagot naman ni Aling Gina. Habang tumatagal ang handaan, mas lalong nagiging halata ang kakaibang kilos ni Ninong Ramil. Hindi siya kumakain ng kahit anong inihanda sa hapag. Hindi siya humihipo ng bawang na inilagay sa ilang putahe. At mas pinili niyang manatili sa lilim imbis na lumabas sa sikat ng araw.
Nang gumabi, nagpasya ang ilan sa mga bisita na mag-inuman. Sumama si Ninong Ramil. Ngunit sa kabila ng dami ng iniinom niyang alak, hindi man lang siya nalalasing. Napansin din ng ilan na tuwing may masusugatan at lalabas ang dugo, tila nagbabago ang kanyang mga mata. Nagiging mas matingkad ang itim. Animoy gutom na gutom sa isang bagay na hindi pangkaraniwan. Isang bata ang tumakbo papunta sa kanyang ina. Ito ay umiiyak. "Nanay, nakita ko po si Ninong sa likod ng bahay. Ang mata niya ay pula." Nagkatinginan ang mga matatanda. Isa-isa silang naglabas ng rosaryo at bawang mula sa kanilang mga bulsa. Alam nilang may kakaiba sa bisitang ito. Nang gabing yon, isang malakas na alulong ang umalingawngaw sa buong baryo. Ang ilan ay nagising at nanginig sa takot. Nang sumilip si Cesar sa bintana, nakita niya si Ninong Ramil sa gitna ng bakuran, hubad at nakayuko, at may lumalabas na mahabang kuko mula sa kanyang mga daliri. "Aswang!" sigaw ng isang matandang lalaki. Sabay bato ng asin sa direksyon ni Ninong Ramil. Napaatras ang nilalang at nagalit at lumundag ng mataas papunta sa bubungan. Ang kanyang balat ay nagsimulang magbago. Nagkakaroon ng malalalim na ugat at tila nasusunog sa ilaw ng buwan. Ang kanyang kagwapuhan ay unti-unting napalitan ng isang mapanganib na anyo. Balat na kasing itim ng gabi at matutulis na pangil, at mga matang nag-aapoy sa gutom. Mabilis na kumilos sa mga matatanda ng baryo. Kinuha nila ang kanilang mga itak at sinimulang palibutan ang bahay.
Si Cesar, bagamat hindi makapaniwala, ay tumayo sa harapan ng kanyang pamilya. Hawak ang isang bote ng banal na tubig. "Ramil, umalis ka na. Wala kang makukuha rito," ang sigaw niya. Ngunit ngumiti lang ang aswang. "Hindi mo ba gustong malaman kung bakit kita pinili bilang kumpadre? Kung bakit ako mismo ang nag-alok na maging ninong ng anak mo?" Nanlalamig si Cesar. "Anong ibig mong sabihin?" Lumapit si Ramil. Hindi alintana ang mga patak ng banal na tubig na bumabagsak sa kanyang balat. "Dahil ang dugo ng anak mo ay kasing tamis ng dugo ng kanyang lolo. At alam mong hindi ko iyon palalampasin." Napaatras si Cesar. Paanong nalaman ng halimaw na ito ang lihim ng kanyang pamilya? Paanong nalaman ni Ramil na ang kanilang pamilya ay may kasaysayan ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan? At doon niya naalala, may isang lalaking hindi tumatanda, na dekada na ang nakalipas ay sinumpa ng kanilang angkan. At ang lalaking yon ay nakatayo ngayon sa kanyang harapan. Nakangiti at gutom na gutom. Bago pa siya makatakbo, biglang naglaho si Ramil sa hangin. Isang malamig na hangin ang dumaan sa kanilang paligid, na parang may kasamang bulong mula sa dilim. Nang muling tumingala si Cesar, nakita niya si Ramil na nakadapa sa bubungan. Ang kanyang mahahabang kuko ay nakatarak sa kahoy. "Hindi pa tayo tapos, Cesar," ang bulong niya. Kasabay ng isang malakas na ihip ng hangin na nagpabagsak sa ilang bahay sa baryo. "Babalik ako at sa susunod, hindi lang ako ang darating." Sa malayo, sa loob ng madilim na kagubatan, isang grupo ng mga pulang mata ang nagmamasid. Mga nilalang na kasing ganda ni Ramil. Ngunit mas mabangis at mas gutom at mas walang awa.
Biglang lumindol ng bahagya at mula sa kadiliman ay lumabas ang isang matandang babae. Nakasuot ito ng itim na saya. May hawak na baston na inukitan ng misteryosong mga simbolo. "Ramil, tapos na ang oras mo dito," sigaw niya sabay pagtama ng baston sa lupa. Isang matinding liwanag ang bumalot sa baryo, dahilan upang mapaatras ang mga aswang. Nang humupa ang liwanag, wala na si Ramil. Ngunit alam nilang hindi iyon ang katapusan. Ang kanyang huling mga salita ay nakatatak sa isipan ng lahat na hindi pa sila tapos. Mula noon, sa bawat binyagan sa Santa Catalina, may nakabantay ng mga albularyo at matatanda. Alam nilang darating muli ang mga nilalang ng dilim. At sa pagkakataong yon, handa na silang lumaban. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.